Tatalikod ako. Kung saan ako haharap, dun papalakpak ha, kasi mamimili ako ng isang tao na bibigyan ko ng papremyo. Oo. Ay, may pula palang buhok doon. Hello, kumare! Oo, bibigyan ko isa ha, kung sino pinaka-energetic, bibigyan ko ng isang papremyo. Gift certificate, whole body massage, pero self-service. Sige. <laughs> Tatalikod ako kung saan ako harap, dun papalakpak. Kasi dito ko malalaman kung sino talagang pinaka-energetic. So this is one of the most unkabogable song ni Vice Ganda. At dahil dyan, play the music. Ay, pakipatay, pakipatay! Parang gusto ko na dito humarap. Oo, actually. Isa pa nga, pakiulit lang. Isa pa. Di mo ba alam na may nagmamahal sa iyong tunay ako? Oh. Di mo ba naririnig sinisigaw ng puso kong ito? Pangalan mo. Kahit na anong gawin, binigay ko ng bituin, di pa rin napapansin ng puso ko. Dahil manhid ka, manhid ka, walang pakiramdam, hobe, manhid ka, manhid ka, puro tema ka na lang. Bet na bet pa naman kita, laman din ako ng tiyan. Syunga ka ba talaga, manhid ka? This time, maghahanap ako ng limang gwapong lalaki at dapat kung sino ang napili ko, pupunta dito ha. Sino kaya mga gwapo? Di pa rin tumatalab, ngayon mo na pantalab sa'yo. Oh. Palakpakan natin representative from Firefighters! Yung naka-green, palakpakan naman natin. Ito. Halika na, kumare! Kahit umpisaan ka, kahit magpakulam ka, di pa rin tumatalab sa'yo. O dito ka muna kuya kasi may apat pa akong kukunin. Dahil manhid ka, manhid ka, walang pakiramdam, pwede ka, Gusto ko siya! Ben na ben na naman kita, laman din ako ng tiyan. Syunga ka ba talagang manhid ka? Gwapo, oh! Halika na! O, doon ka, doon! Kahit sagasaan ka, kahit mapakulam ka, di pa rin tumatalab sa'yo. Oh! Manhid ka. Gusto ko yung naka-eyeglass. Hit ka, puro tema ka na lang. Ben na ben, malaman kita, laman din na. Hala, Mayor, oh. <laughs> Talagang manhid ka. Gwapo, mukhang mayaman. Ay, mukhang kontraktor. <laughs> Kahit sa kita. Di na to ng tiyan, syunga ka ba talagang manhid ka? Syunga ka ba talaga? Ay, konsihal, wag naman yun. Hit ka. <laughs> Nakakatakot naman yun. Palakpakan naman natin. Tatlo na ang nakuha natin. So, halika na dito. Ito naman. May kasabihan tayo, ang lalaking takot sa bakla ay bakla din daw. Oo. Dito mo mapapatunayan talaga. Halika dito na. Huwag kang mahiya, lima naman kayo. Oo. Diyos ko, mukhang mayaman. O, naka-Spice Girls ng sapatos. Huwag ka dyan, baka mahulog ka dyan. Asa yung dalawa pa? Tapos dito din, tatlo na, so dalawa na lang pipiliin natin. Saan? Ay, gusto ko yun, oh! Ayan, oh! Halika, be! Ang cute naman nito, ang umbok ng pisngi. Halika, halika, halika! Ay, ilang taon na siya? Ah, 17 pa. Upo ka muna, baka hindi ako makauwi na biliran. Ha? Ah, ilaw. Halika, halika na. Halika na. 18 ka na, alam ko. Oo. 17 pa yan?
Ah, hindi. Oo, hindi ka. 21 ka na, ochosera ka. <laughs> Kuya, baka mahulog ka dyan. Atras ka pa. <laughs> Mayor, sino ka po, Mayor? Patingin nga, baka konsehal naman yan. Oo. At chief of police? Ano kasi sa akin mahuli dito? Ay, dyan ka lang po. Oo. Gusto ko itong naka-green sana, oo. <laughs> Kuya, ba't ka natatakot? Demolition team ako. <laughs> Sige, sino pa? Asa na yun doon kayo sa gitna? Oo, isa na lang. Sino? Saan? Pero gusto ko hindi mahiyain. Oo. Meron ba? Lalaki ba siya? Ay, gusto ko siya kasi mukhang manyakis. Oo. Halika dito, kuya. Marami palang gwapo sa likod, oh. Ay, sila ano to, barkada lalayot, sila. Gusto ko sana imbitahan yung isa, pero ano, lima na kasi. Halika kuya, padaanin po natin. Ayan.
Ah, Erich.
Mukhang disente siya, no? Magbibenta ka po ng insurance, kuya. Ayan, asa na yung lima? O, dito kayo. Oo, halika kayo mga boys. Asa na yung lima? Ayan, o. Asa yung contract? <laughs> Ayan, 1, 2, 3, 4. Asa na siyang isa? Amo ka nahihiya siya, no? So palitan na lang natin. Gusto ko yung ano, hindi mahiyain. Asan siya? Ha? Okay lang yan, gwapo ka naman. Saan? Patingin nga. Yan naka-black. O, halika dito, be. Gusto ko ito mukhang namamakla to. <laughs>